Hindi kasi ako nag-jojowa eh, so wala.
Ay, hindi ka nagjojowa. Straight ka bang babae, Astrid?
Straight ako! <laughs>
So, uh, straight ka.
Ay, yeah, straight na straight.
Hindi ka hindi ka papato sa sa ano, hindi ka papato sa sa tomboy, mga ganon.
No.
Hindi talaga.
Maybe soon, ewan ko. Pero
Eh, paano pag may ginawang pelikula na ba, o G L, okay sa'yo.
G L, ganon. Okay. Okay lang naman.
Hindi mo mabago ang pananaw mo.
Para naman sa pelikula, okay lang.
May naligaw sa'yo tomboy? Wala.
Nag, nagpapapansin, ganon. Mga ano, mga babae din, ganyan, nag, nagme-message.
Nagpapansin.
<laughs> Oo.
Talaga? Ano nararamdaman mo?
<laughs> Parang ano, like, syempre, normal lang din, ganyan. Pero minsan nakakaano, parang, parang nakakakaba eh, di ba? Syempre, girl eh, di ba?
Oo nga, sa bagay. Nako, ibabalik ka, marami pa tayong dapat pag-usapan.
Yes.
Hindi ko lang tinotodo. At medyo na, medyo nailang pa kasi si As, di ba?
Yes.
Si As kasi nga, dahil first time niya sa movie na to, the first, first niya dito sa ating programa. Pero kita mo, nakaka, nakakaloka na yung ano, yung chikahan namin.